Formal na tinanggap ng M S S D BARMM ang limang bagong mobile birth registration vehicles sa pamamagitan ng U N H C R Philippines. Kasunod nito, paigtingin pa umano ng M S S D ang pagpapatupad ng libreng birth registration. Ang news na mula kay Jen Garcia.
Limang bagong mobile birth registration vehicles mula sa Government of Japan ang formal na tinanggap ng M S S D BARMM sa pamamagitan ng U N H C R Philippines araw ng Biyernes, December five. Ayon sa M S S D, ang mga sasakyan ay gagamitin upang suportahan ang free birth registration program na ipinatutupad sa lahat ng lalawigan ng B A R M M. Isa sa mga sasakyan ay tatalaga sa Regional Office, habang ang apat ay lalagay sa Provincial Operations Offices ng Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Special Geographic Area. Ito ay karagdagang suporta sa nauna ng dalawang mobile vehicles na na-turnover ngayong taon para sa Basilan at Tawi-Tawi. Maaari din umanong mag-request ng mga munisipalidad sa loob ng BARMM upang magamit ang mga mobile units para sa kanilang outreach registrations. Layo nito na mas mabilis na maaabot ang mga batang matagal nang walang birth certificate, isang dokumentong mahalaga para sa edukasyon, social protection, health services at iba pang benepisyo mula sa pamahalaan. Dagdag ng M S S D na bukod sa mga sasakyang nakatalaga sa M S S D, mayroon ding hiwalay na mobile registration vehicles para sa provincial local government units upang higit pang mapalawak ang birth registration services sa rehiyon. Pinasalamatan ni M S S D Minister Attorney Raisa Jajurie ang gobyerno ng Japan at U N H C R Philippines. Dumalo sa turnover sina Deputy Minister Ustadza Nuraini Tan Lim, Director General Attorney Muhammad Muqtadir Estrella, Director two for Programs and Operations Hasim Gamil, at iba pang regional at provincial key personnel. Nakiisa rin ang mga kinatawan mula sa Japan Embassy, U N H C R Philippines, UNICEF Philippines, P S A BARMM, D O J Refugees and Stateless Persons Protection Unit, BARMM S G A Administration, Maguindanao del Norte Provincial Government, pati na rin ang C F S I at C B C S. Samantala, nagkaloob ang UNICEF Philippines ng tig fifty thousand pesos, seed grants at advocacy materials sa apat na local youth development offices mula sa Pagayawan, Lumbatan, Lumbayanague at Marogong, Lanao del Sur upang suportahan ang Brave Youth Advocates sa kanilang kampanya laban sa childhood statelessness. Tiniyak ng M S S D na gagamitin ang mga mobile vehicles upang masigurong ang bawat batang Bangsamoro ay magkakaroon ng legal identity bilang bahagi ng kanilang karapatan. Ang inisyatibong ito ay tinuturing na malaking suporta sa free birth registration activities ng ministry na isang regular na programa sa ilalim ng Child and Youth Welfare Program. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.